Ganito namang luto sa cinnamon bread ang favorite ko. Yung malambot yung dough, yung tinapay niya, and then maraming cinnamon powder na nilagay. Ay nako, hindi ko alam kung makarami ako nito, baka maubos ko pa kamo. For today is video, mga kamarites, siyempre mag-i-start na tayo ngayon kaya kailangan marinig niyo yung ating intro, mga kamarites. At ayun na nga, dahil may natira akong dough dahil nagluto or gumawa or nag-bake ako ng aking siopaw. Yes, tama po ang narinig nyo. Yun na nga, at gumawa ako ng siopaw para i-stock ko rin sa freezer. At naparami pala yung nagawa kong dough. At dahil may natira, naisip ko rin na gumawa rin ako sa isa kong favorite na bread, yung cinnamon bread. At akala ko kasi naka-video habang pinaghahalo-halo ko yung imimix ko dyan na mga powder. At sabihin ko na lang kung ano yung nilagay ko para naman wala lang, trip ko lang sabihin. Alam ko naman hindi niyo tinatanong pero sasabihin ko pa rin sa inyo kasi kayo lagi yung mga kamarites ko, di ba? At gano'n na nga yun, yung mga pinaglalagay ko dyan na ingredients. Siyempre, una-una yung cinnamon powder. Dinamihan ko pala yan ng cinnamon powder kasi wala lang. Gusto ko kasi yung tinapay na lalo na pag cinnamon bread. Gusto ko yung may marami-daming cinnamon powder na maaamoy ko or malalasahan ko. And then, hinaluan ko rin pala siya ng Hershey chocolate powder at syempre yung white sugar. Tansyahin lang nyo kung anong gusto nyo at gaano katamis ang gusto niyo.
Oo nga pala
mga kamarites, bago natin ilagay yung ating mga ingredients powder katulad ng cinnamon powder ay pahiran muna natin siya yung dough ng star margarine or kaya butter para maayos yung pagdikit ng mga powder na ilalagay natin dyan sa ating dough. Katulad ng yung nasabi ko kanina na cinnamon powder, Hershey's powder, chocolate powder, at saka yung white sugar. At dahil mainit na mainit talaga yung oven namin, kasi ganyan yan, before ka magluto ay kailangan i-open na yung oven kasi nga iba yung itong oven namin, parang nasira na daw siya. And then ayun na nga, okay-okay naman siya. Niluto ko lang siya ng mga, alam niyo mga kamarites, sa totoo lang, tinansya ko lang talaga siya. Chinicheck ko lang lagi para hindi masunog. Pero nakalimutan ko kasi siya. Pero alam ko, yung init ng ano, yung init ng oven ay nasa 180. Pero yung minutes, nakalimutan ko kung ilang minutes. Siguro, nasa 10 to 15 minutes ata yun. Basta tinansya ko lang siya na hindi siya masunog. Basta lagi lang i-check, tingnan lang natin kung Sunog ba o hindi? Ganon lang yun. At ito pala yung pinaghalo-halo ko ay itatoppings ko dyan sa taas ng aking cinnamon bread. Ma-cheese, curry cheese to, and then nilagyan ko siya ng kaunting sugar lang. Tinansya ko rin yung sugar na nilagay ko. Pero mas masarap kung mayroon kang condensed milk kasi gano'n naman talaga yung ilalagay dyan sa taas. Eh wala kasi tayo, kaya yun, gumawa ko ng sarili kong pang toppings dito sa aking cinnamon bread para siyempre masarap naman siya. At gano'n na nga kasi nga yung caring cheese na yun, cheese curry or curry cheese, ewan ko kung mayroon tayo dyan sa Pilipinas, pero wala ata siguro. So siyempre, tikim muna tayo. Grabe ang init, ang sarap niya, napakalambot mga kamarites. Thank you for watching!